Galing ni Timmy ah. Ilang taon na ba itong nawala dito?
Ano Pag pasigulong na doon. Sigulong na siguro.
Ilang, mga ilang ano na siya hindi umuwi dito?
Ano na? Pandemic, di ba nandito pa yun?
Mm.
Nasa tatlong taon na yata.
No?
Tatlong taon.
Timoy! Ito pusa na ano, ah, hindi na to umuwi dito eh. Ngayon lang umuwi ah. Ang galing ah.
Nilagro nga eh.
Ang ganda-ganda ng balahibo. Parang si Bulky. Ang ganda ng balahibo. No? Takot siyang hawakan.
Mm, hindi na kasi siya mawala sa babago.
Timmy!
Pero matakot patagalan niya yan.
Ganda-ganda pa naman ng ano nito oh.
Hmm. Kasi ano,
Oh, yung nga ano. Samantala dati malambing to eh.
na ano siguro yan, baka na, na, napobya.
Dati malambing to eh pag ginahawak. Hmm? Wala.
Hmm.
Ba't tayo magpahawak? Timoy. Ha? Wala na si Mickey tsaka si Stitch.
Hmm.
Galing. Buti nga bumalik ka rito ah.
Hmm.
Tagal-tagal mo nang hindi umuwi dito.
Hmm. Timing. Timing, timing yan. Timing, timing yan ngayon.
Pag dumaan yan dun, pag tatawagin mo, hindi naman lilingon. Hindi na niya alam pangalan niya.
Kanina, umupo man siya doon, dalawang beses. Dito man siya doon sa stop. Ano pa nga? Uy, tanda ka na. Wala na yung mga samahan mo. <laughs>
Bumalik si Timoy. Galing ah.
Baka parang ako humingi sa
Hmm.
Kung si Mickey, kung hindi siguro niya alam
Hmm. Inano nga siguro yun. Duha ra ni sila magsuon, di ba? Si Mickey ug siya.
Hmm. Sabi ni Papa, siguro na daw, naku. Ano daw? Pag-abot ng lubot, ano ano ano, wala pa, uy. Hindi ah. Sabi ko.